Sinabi.
Hindi siya.
Hi.
Sakit tuloy yung post.
Hindi ko alam na video pala yun.
Hi! Ang saya namin, grabe. Kasi alam mo,
Oo nga. Pinalipat kami ng higaan.
oo, nakakainis talaga.
Imbes prinsesa, prinsesa na kami doon. Nakakainis talaga.
May foam pa kami, ganito kakapal.
Tingnan mo na, pagod na pagod na kami.
Ganito kakapal. May foam kami.
Sobra. Grabe. Ang daming sakit doon.
Oo. As in, ang luwang na malamig, gano'n.
Yung ganito kakapal. Yung
Oo.
Wala kayo.
ganito kakapal na foam, naging ganyan.
Pagod na pagod kaya sila.
Alam mo yun?
Alam mo ba, tumag, tumagbo-tagbo kami para lang makarating dito.
Yung ganito naging ganyan.
Alam mo itong mga gamit na to?
Nga, nakikita niyo
Yan, yan.
Yan, yan!
yung mga yon?
Yan, lahat yan.
Binuhat namin lahat.
Sabihin natin.
Yung mga gamit na yan! Yan! Yan!
Pinalayas kami sa tunay na pwesto namin.
Oo!
Oo, oo.
Oo.
Kaya nagagalit si Sir.
Yung, yung, oh.
Nagagalit siya. Kuya, tsaka pinalay nagagalit.
Alam mo yung, alam, alam mo yung kami-kami lang ngayon, ganito na, oh!
Pasaway kasi nagagalit siya. Tsura na ka?
Mm. <laughs> Ganyan na! Ang, ang dami namin.
Ben. Di ba?
Eh, hindi ako makahinga. <laughs>
Nagkaroon ng anak siya si Jasmine.
Hindi ako makahinga. Ngayon, napindot-pindot
Kung sawayaran.
Hindi pa kita dinadaganante, ah.
na.
Ayaw na namin kumain. Gusto namin kausapin ka na lang.
Oo.
Mm-mm. Ikaw na ang best friend namin ngayon.
Ila <laughs> ilabas yung, ano nga, mm.
Nakakainis eh. Alam mo yung...
Pero alam mo, kahit na gano'n eh, alam naman namin malapit ng botohan.
Yung...
Gantihan na lang eh.
<laughs> Oo. Boboto kami.
Boboto kami, eighteen na kami. eighteen pataas na kami.
O, hindi, hindi namin sinasabi na hindi namin iboboto si Sir.
Yung secret lang, secret lang to ah.
Alam mo na kung sino yun.
Scholar kaya kami. <laughs>
Oo, scholar kami na. Libre pa ang kainan dito, Boodle Fight.
um,
Kaso mamaya na kami kakain.
nakakatampo kasi, ganito yung mata ko, oh.
Buti na lang, sumayaw siya kanina.
Pasensya na ang baw-baw namin eh.
Oo nga, <laughs> naamoy mo ba kami?
Tanggapin mo na ang katotohanan.
Nakita mo na ba ako?
Mahaba pa kasi ang ano eh, mahaba pa kasi ang pila.
Ah, by the way, ako si Jasmine.
At ako si Divine. Ako si Divine.
So, alam niyo na kung sino
Ako si It's Me ah.
Kilala mo na kami?
idedemanda niyo.
Oo.
Ah, alam niyo na kung sino idedemanda niyo.
Ay, best. Best.
Ako na rin, hmm, upload lang to.
Pero sir, malayo pa naman, meron pa kayong mga days. Pwede pang mabawi
<laughs> May four
Oo,
kung saan.
days pa para bumawi kayo sa amin.
tama, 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 sir. Bumawi ka na, sir. Laptop.
Mura lang naman, tigo one K lang.
Oo.
one K lang isang boto.
Hindi ako magpapawisan ng ganito sa room na yun eh.
Oo nga eh.
Grabe, para kaming nakakulong dito.
Kasi open air.
Alam mo yun?
Yung buhay prinsesa na kami doon dahil may phone kami ganyan kakapal.
Ang kapal, ganyan, oh.
Tapos ngayon, ganito na lang, ganito, ganito na lang.
Hindi mo, hindi yun, hindi yun nami-measure.
Hindi pa tapos!
Hindi pa foam.
Ito yung tinakbuhan ng may mga alipungan noong last <laughs>
Ayun.
Oo.
Braa.
May mga tae ng ibon, ganun.
Mga baliw.
Nakakainis talaga ang buhay dito.
Ah,
Pero anyway, okay na rin yun kasi maganda yung pwesto namin ngayon, di ba?
parang nasa sauna room kami.
Yes, kahit napepelo na kami, sobrang pelo.
Ang init!
So we're not going to take a bath na kasi we're sauna bathing na. <laughs>
Ang mata ko, tingnan, nakita mo yan, puyat yung isa.
Diba?
Buttered student.
Natulog kasi Jasmine ng ganito, ba niya? <laughs>
Bumawa naman ako. Malas yung boyfriend ko. May barating kasi siya sa birthday.
Buttered girlfriend kasi siya, kaya pagpasensyaan mo na.
Yay! Ayun pa ako. Apir! Mm. <laughs>
Ay, appear tayo, Jess. Appear, appear.
Appear ka na pa!
Appear!
Tatlo dapat.
Mi, appear lang pa
Nasaan?
Ang layo pala.
tayo, Mi.
Apir, ayun.
Appear, appear lang na Jess.
Mi, appear tayo, Mi.
Parang appear.
Nakakaya akong dudumi ng paa.
Beer.
Galing pa kasi, nagbenta
Uy, malinis naman yung paa natin. Oh.
Ang dumi oh.
pa kasi kami ng mani, kaya pagpasensyahan mo na yung mga paa namin.
Oh, ay, pugo! Alam mo kung ilang pirasong pugo yun.
Ikaw na ang sabihan na gusto nila ng fresh na mani.
Oo, oo. Diba?
Mm. Mm, nanahimik.
Uy, tara na daw.
Sorry, brown out.
Okay, that's all for today. Goodbye, class.
Bye, ma'am.
Bye!